Hello guys, buburo tayo ng isda. Ayan, ganito lang guys gagawin natin. Ito lang ang pagbuburuan ko. Asin, isda, kanin. Ganyan lang guys. May dati na ako, kaya lang ano, yung, yung una ko kasi guys, uh, mahaba. Kasi pinakita ko pa yung pag linis na isda. Ito ano na, halo na lang tayo. Paano mag yung una natin guys, kanin. Bali dalawang kilo to guys. Ang ang maako pa ng dalawang kilo is anim na kilong kanin, ay bigas. Ayan, ganyan lang guys. Makapal dapat kasi pag manipis, uh, mapangit pag manipis. Sa guys, naghahalo ko ng buro tuwing ano lang gabi. Hindi ako nag-ano ng araw guys kasi malangaw. Uh, tinutuko, tinututukan rin ng electric fan guys para kung may langaw man di na makadaong. Ayan na siya guys. Hos, pantay-pantay lang. Hindi kulang pa yung kapal. Flat lang guys sa ilalim. Mapantay lang para maganda yung pagkaka-ferment niya. Ayan guys. Yan na lang. Ayun. Pantay lang natin guys sa ilalim. Tapos, ito na isda guys. Yan natin sa asin. Kung masyado makapal, pagpagin guys. Ganyan lang para hindi siya maalat. Yan.
Yung sakto lang. Ganyan siya, oh. Tapos lagyan lang natin pataob guys, pag ganyan, oh. Yan, ganyan lang. Dire-diretso lang yan guys, ganyan ang diretso. Wala nang ibang ano, hanggang sa mapuno. Patong-patong lang. Yan. Ang ginagawa ko na kasi dati guys, maliit, mas maliit pa dito eh. Walang mabiling maliit na isda. Puro malalaki. Pero okay na to, para sulit naman yung mga customer natin. Na ano, binebenta ko pala to guys. May naman, may ano, kukuha na ng pambaon. Ayun nga guys. Tapos pagkayari, bati, yan, dati yung ginagawa ko guys, animan yan eh. Ngayon apat lang. Siya talaga malaki. Ganyan na uli guys, papatungan uli natin ng rice. Mas makapal na kanin, mas maganda. Ano lang to guys, naghahango ako ano, nine days. Yung iba kasi, hango nila is one week, five days to seven days. Pangit kasi guys, hindi pa gaano ano yung tinik pag pag ano siya, ma maaga. Yung nine days guys, sakto lang yung guys. Yan lang, dire-diretso lang natin hanggat natin mapuno. Muna guys. Guys, papuno na guys. Dire-diretso lang. Ganyan lang guys pag buro. Ano na lang. Kaya yun na lang. Kulang pa yung rice, pero nandun pa yung mainit na rice. Yan. Kulang pa. Okay guys, hanggang sa muli guys. Ingat po tayong lahat. Bye bye po.